Ya. Ya. Yoyong, akyat tayo. Ayaw na naman niya. Halika na. Sige na. Ayaw mo na naman umakyat. Dito tayo. Mas baka may mga... Halika na. Halika na, dito tayo. Ay, puta, loko ka talaga. <laughs> Sira ulo ka talaga, ha? Halika na, halika na, halika na. Buti hindi kayo sinakmal, no? Ito si Bunso, bubugbugin mo na, no? Loko talaga. Hoy! Yung itsura mo, oh. Hoy! Itsura niya, oh. <laughs> Sa ilalim na pagod. Ayang. O diyan, napagod yung kapatid mo, oh. Tingnan mo ginawa, oh. Nasa ilalim ng upuan. Nagulat yung aso kanina. Ikaw, bunso, ah. Buti hindi ka sinakmal. Nananahimik yun, eh. Bayang. Kaya. Pagod ng kapatid mo, oh. Sa ilalim na ng upuan pumwesto. Mm. Tingnan natin. Ano? Ah, pagod? Hindi ka pwede dumaan dyan, oh. Kala mo may anuhan ng tali? Ha? Shh. Dito ikaw dadaan, ha? Hindi ka. So. So. Shh. Yan. Oh, ang mga tingin mo na naman.